So, good evening guys. Meron na raw ngayong artista na pupunta dito sa Provincial Province of Guimaras Manggahan Festival 2025. Okay? So, yun nga guys. Hindi ko kilala yung artista kung sino yon, pero mamaya ay ating malalaman, di ba? Tayo pupunta doon at manunood syempre. Feel ko daming tao doon yung manunood. Tsaka anong oras na ba ngayon? Magpa 5 na pala. Tignan nyo. So magpa 5 na. So, yun nga. Pupunta tayo din mamaya at manonood. Pero hindi ko alam yung artista kung sinong artista yung dadating mamaya kasi last na to eh. Last festival na to guys. Last festival. So, siyempre, kahit isa lang eh makapunta tayo doon, di ba? At makapanood. Kasi straight talaga na hindi ako pumunta doon guys eh. Nakanood. So, ngayon lang, ay, pangalawang araw kong panood to guys. So, huwag natin palampasin guys. At sabay-sabay tayong manonood, di ba? Yung taga Iloilo guys, kung taga Iloilo man kayo, tara na at punta kayo dito at manood tayo mamaya. Sabay-sabay natin panoorin kung sino artista ba yun. Sabi na kasi sikat yun eh. Pero yun nga guys, sabay natin panoorin mamaya. Kaya, kayo dyan, ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go! Dito lang po yan sa Provincial of Guimaras Manggahan Festival 2025. Okay? Okay. Let's go guys!
Dami nagtatanong sa akin kung ano ba ibig sabihin ng mga lyrics ko. And that's fine. That's okay. That's dope. Pero meron ako isang favorite line dito sa song na to. Ang sabi dun sa line na yun ay, "I see God in your face." Ano nga ba ibig sabihin ng "I see God in your face"? Dionela, what do you mean? Ang ibig sabihin ng "I see God in your face" is, listen, whenever you feel loved, whenever you feel safe, and whenever you feel appreciated, that's God's presence right there. So, isang tanong, isang sagot. Sino mga marunong magmahal dito? That's right. You know what? No one is beyond love. Kahit gaano ka katigas, kahit gangster ka, marunong ka rin magmahal. Agree? Agree? Now listen.